Miley! <laughs> Miley! Yan, magpapakain pa ako sa kanya. Ayan, ang kanyang pagkain. Chicken buto-buto. Ayan, pakain tayo sa kanya. Kain ka na. Kay Miley ay kain. Favorite niya yung ano, yung chicken bones. Pero tinatanggal ko yung mga bones ng chicken na matutulis. Yan. Yan ay mga ano lang yan, mga nasa buto-buto. Ay sa mga joints. Yan ang naiiwan dyan. At malalambot ang buto na binibigay ko sa kanya. Para madali niyang makain. Kasi delikado yung matutulis na buto para sa kanya. Kasi small dog kasi siya eh. <clears throat> Dito lang kasi yan siya sa taas. Ayan.
Alam mo, pag wala ako niyan dito, actually, hahakutin niya yung buto doon sa kanyang higaan. Kaso, andito ako kaya alam niya kasi na bawal siyang magdala doon ng buto sa kanyang higaan. Alam niya na bawal. Kaya hindi niya dinadala doon. Pero pag umalis ako niyan at iiwanan ko, dadalhin niya yan doon sa kanya doon. Kanyang higaan, ayun. Ang aking Miley. Malamig kasi ngayon, hindi ko nililiguan. Ayan. Ayan. Ubos niya na ang buto. Pantay na lang kanin. Hindi siya gaano kumakain ng kanin. Sigurado yan, baka iwanan niya pa yung kanin dyan. Ayan, oh. Ayan. Ay, kinain din. Pero meron yan siyang dog food. Inubos. Inubos niya. Ayan, ubos. Ayan. Ubos ang pagkain niya. <laughs> Ayan. Iinom yan doon. Araw-araw ko itong nililinisan. Ayan. Dito. Pagising ko ng umaga, dito na lilinisan ko yan dito. Kasi dito siya nawiwi at napopo dyan sa ano. Naghanap pa. Ito yung place niya. Andyan yung ano, basurahan niya. Ito yung kanyang lugar dito. Miley. Ayan. Ayan. <laughs> Ayan. Di ko siya naliliguan kasi ano eh, malamig. Ayan. <laughs> Ay. No, no, no. Diyan ka lang. Punta ka na doon. Punta ka na doon. Ayan, doon siya. Punta ka na doon sa higaan mo. Pero dito siya. Lalambing pa yan eh. Lalambing ka pa. Patingin nga ng tiyan. Higa nga, higa. Patingin. Patingin nga ng tiyan. Ah, baby. Patingin nga, higa muna. Patingin nga ng patingin nga dito sa liano. Higa muna. Higa. Ay.
Naglalambing. <laughs> Naglalambing pa. Doon ka, doon ka na sa ano mo. Doon ka na. Kasi bababa na ako. Inom ka na doon ng tubig. Ayan siya. Ayan. Pero andyan yung dog food niya eh, nasa loob. Ayan. Nasa loob. Inilalagay ko dyan kasi nga minsan tinatapon ng mga ibon dito. So, andyan ko nilalagay. Yung unan niya, hindi ko nilalagay. Bali, may unan yan dyan. Dito lang yan siya. Ang aking Miley. Saya na yan siya. Hindi ko siya gaanong inilalabas kasi nga ang parbo. Iwas parbo. Iwas sakit ng parbo. Aking Miley. Alam mo, yung damit niya, ano lang yan. Damit ng pambata. Hindi ko na siya nabilhan ng bagong ano. Wala naman siyang kuto. Wala. So, ano. Kaya naman ang kanyang katawan. Hindi ko nga nabibilhan ng vitamin C. Matanda na to. Parang 9 years old. 9 years. 9 years ka na ba, Miley? 9 years na yata to eh. Check ko yung notebook niya. Kailangan dalhin ko ito sa vet para sa kanyang, ano, vaccine. Ayan, ang aking Miley, nagpakain lang ako at nasa kanya, bisita. Pag umuuwi ako niyan, umiiyak. Kasi wala siyang kasama. So, salamat po sa inyong lahat. Ang aking alagang Miley na kasama dito sa bahay. Thank you and bye-bye. My Miley. <laughs> Teka, oh. Ang mata niyan ay ang isa malabo na. Malabo na yung isa niyang mata. Liit lang nito, ang liit. Pero sobrang bait, bait. Ayan. Sige na, higa ka na dun. Punta ka na dun sa loob. Dun ka na, punta ka na. Araw-araw.
Araw ko yan pinapalitan ng kanyang food. Bye. Bye-bye. <laughs> Hi, Miley. Diyan ka lang ha. Bye-bye. Yan. Dito lang siya. Yan. Bye.